Ang sarap talaga gumamit ng manual guys. Gamit natin ngayon is Raider one fifty F I Satria twenty twenty-four. Ayan siya oh. Yan po ang P O V niya. Bakit ba tayo nag-Raider at bakit natin binenta yung Winner X natin? Kasi lalabas ang bagong Winner X. <laughs> Hindi na siya Winner X, Winner R na. Sana lumabas this year sa Pilipinas yung Winner R. Winner R one fifty. So bakit natin binenta? Kasi nga, yun nga, lumabas. At gusto kong ma-feel at ma-experience ang Raider. So parang ano to eh, childhood, uh, inner childhood dream chore. <laughs> Wala lang, gusto ko lang siyang ma-feel or ano ba yung experience ng bilang uh, nakasakay sa isang Raider. Nandito pala tayo guys sa S M thirteen. Pauwi na tayo. Napakalakas, napakaliksi, napakagaan, napaka-powerful, lahat. <laughs> Underbone king nga ang tinatawag dito, di ba? So yun, gusto ko lang ma-experience. So binili ko siya, pero hindi ko siya ita-transfer pala guys kasi ibebenta ko siya. <laughs> uh, balak ko sana i-transfer to eh sa pangalan ko, pero eh lalabas yung Winner R eh. So ibebenta natin to siguro after mga six months of use. Goods naman guys, napaka-solid niya. Ayan siya agad siya. Tinanggalan ko yung leg, leg shield ba tawag dyan, para kunwari kargado, pero napaka-solid. So yan, lahat yan functional, hazard, pass light, uh, ano ba tawag nito, yung mga ganyan, basta ilaw to para dito, busina, signal light, naka-breaded. Tapos ito pala yung side mirror ni Winner X natin. So may touch ng Honda Winner X to, ayan oh. <laughs> So ibebenta natin to guys kasi lalabas nga yung si Winner X. Gusto, gusto ko lang talaga ma-experience at magkaroon ng Raider kahit samantala. Pero ano kasi to eh, pang ratratan talaga. Tapos ang ganda ng forma, ang ganda ng upo mo, ang baba lang. Tingnan mo, napaka-bend lang yung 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 tuhod mo. Tapos rektahan talaga to kasi naka parang aggressive driving position ka dito. Di naman to masakit sa likod guys, sanayan lang talaga. Kunwari sanay ka sa mga uh, normal positioning ng ride, riding mo. Pagdating dito mapapagod ka talaga kasi sub-sub to eh. Pero pag nasanay ka, solid talaga to.
At hindi ano siya, hindi siya, hindi ka mahirapan kung ano yung mga parts na bibilhin mo or uh, kailangan mo, kasi napakadami siyang parts. <laughs> Kasi nga matagal na yung Raider sa atin, yung parang ano, ilang taon na, so marami na siyang parts available kung gusto mong mag-build, Street G P, Thai concept, lahat. Tapos napakamura lang ng ano, ng parts niya kasi nga gawa ng maraming ano, uh, user at saka nagde-demand niya. Supply and demand lang naman yan guys eh. Powerful na motor, grabe. Ang ano ko lang dito, napaka-advanced reading niya. <laughs> Kasi nga naka ano to, naka forty-five teeth na sprocket sa likod. Pang ano siya, pang arangkada pero walang dulo. Pero napakabilis mo na. Ano, parang one hundred, umaabot ng one hundred forty. Pero pang takbo ko parang ano lang, one hundred lang yata yun sa Winner X natin. <laughs> Advanced reading kasi nga yun. Pag nagpalit ka pala ng sprocket dito, nag-a-advance reading siya, lalo na pag malaki yung likod mo. Ang stock kasi nito is thirty-eight, fourteen thirty-eight. So yun siguro yung uh, nakaprogram na speed niya. So siguro tama ang speed pag ganun. Pero pag nilakihan mo na, magiging advance reading na siya. Kaya mo oh, takbo ko sixty-five na agad. Pero parang takbong forty lang to eh. <laughs> Diba? Parang ganon. Solid guys. Napakaswabe ng makina. Yun, gusto ko lang ma-fulfill yung inner child ko para magkaroon ng Raider. Yan lang. <laughs> Yun lang yung reason ko dito. Pero lumabas si Winner R eh. Wala akong masabi sa ano, sa smoothness ng engine ng K fifty-six ng Honda. Shifting, low R P M, high R P M, napakasulit nun. Napakasulit ng Winner X natin. Napakatahimik ng makina, lalo na pag shifting ka. Grabe, ang ganda. Walang ano, oh, sobrang solid talaga. Smooth ba? Ang lakas no? Ang lakas. <laughs> Ang lakas ng Raider.
Tapos, ang kagandahan dun, sobrang tipid sa gas yung Winner X na yun. Ano isang rason pa kung bakit ko binenta, kailangan ko ng cash eh. Kailangan ko ng ano, pambayad sa kanya, ganon. Eh, may dalawang buwan pa yun. Ang hulog ko kasi noon nasa ten K eh, ten K a month. So, kailangan ko yun ng pera. Eh, eh, medyo gipit tayo, di ba? So, binenta ko siya. Tapos, yung likod nun or yung sobra nun, binayad ko sa monthly nun. Tapos, yung likod naman ng yung natira, binili ko dito kasi mas mura to eh. Mas mura ko nabili to kaysa pagbenta sa Winner X, mahal yun. Worth it naman kasi yun. Ah, kargado na ng accessories yun, kargado na ng anong kailangan sa kanya, nandun na, naka-shifter din. Actually guys, naka-shifter na tayo. Ayan o, R C B shifter na to, <laughs> half shifter. Yung S four nila, pang Raider F I talaga. Ang ganda. Parang forma racing racing ka na talaga dito. <laughs> So yun lang guys, maraming salamat kung bakit tayo nag-Raider, yun lang. Kailangan ko or <laughs> ano ko lang, parang sa akin lang, na-fulfill ko lang yung ano ko, pagkaka-Raider ko, yun lang. Pero hindi pwedeng magiging end bike sa akin to kasi <laughs> tumatagal, tumatagal, tumatanda tayo, di ba? Masakit sa likod, hindi pwede pang long ride. Yung Winner X talaga, pwede yun. Pwede kong magiging end bike yun sa underbone category na one fifty c c, di ba? Pwede mong iuwi ng Mindanao yun. Napakaswabe ng makina, sobrang sulit na um, gasolina. Wala akong masabi dun. Kung gusto mo ng racing-racing, dito ka. <laughs> Sa Raider one fifty F I. Solid. Ang ganda pa ng forma. Parang ang ganda niya tingnan sa umaga, ganoon. <laughs> Ay. Kung ano ka lang talaga, may choice ka. Pwede mo ipiliin yung dalawa eh. Di ba? Pero hindi naman natin magagamit din kasi. Hindi naman natin magagamit ng sabay, di ba? So, kailangan natin pumili. Eh, oh, ratratan to. Ang ganda ng ano nito. Ang ganda ng alis nito. Thank you for watching guys. This is Grip Moto.
Abangan natin yung ano, Winner R. Pag lumabas ng Winner R na yon, pag-iipunan natin, kukuha tayo nun. <laughs> Pero bebenta natin to, di ba? <laughs> Uh, wala naman tayong pera kasi. <laughs> Ayos yun, Winner R one fifty. On your grip. Bye-bye!